Hi! Uh, welcome po sa Landas ng Pag-asa. Gusto ko lang pong bigyan ng tuon yung magandang balita ngayon. Uh, ito po yung kwento ng mga disipulo kung saan eh, pinatawag siya ng Panginoon, si Jesus, sinabi, sige, gumawa kayo ng, tumulong kayo sa kapwa, patuloy niyo ang ating uh, ministry at uh, marami silang ginawang milagro. At nung bumalik sila, tuwang-tuwa sila. At tuwang-tuwa din si Jesus na maraming milagrong nangyari dahil sa mga disipulo niya. Pero maganda po yung sinabi ni Jesus. Uh, sa verse twenty-one, sabi niya, nang oras din na iyon, siya'y nagalak sa Espiritu Santo. At sinabi, ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng langit at lupa, nang iyong inilihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino at ipinahayag mo sa mga sanggol. Gayon nga, Ama, sapagkat gayon ang nakakalugod sa inyong paningin. Yun daw pong matatalino at mga pantas, hindi natutunan ang gustong ituro ni Jesus. Pero mga alagad niya, dahil natuto sila at willing silang matuto kay Jesus, marami silang nagawang milagro sa kanilang ministry. At sabi ni Jesus, para daw silang mga sanggol. Kasi noong unang panahon po, yung mga bata, eh, simbolo ng mga tao, mga tao na willing matuto. Eh, sinasabi nga dito, kung matalino ka, o mga pantas, o yung mga maraming alam, minsan akala mo, alam mo na lahat. Pero dito sinasabi ng Panginoon, pagdating sa Diyos at pagsunod sa Kanya, kailangan willing kang matuto, willing kang tumanggap, willing kang magsabi, hindi ko kaya to. Kailangan kong matutong maging disipulo. At kung gano'n ang pananaw mo sa buhay, mas marami kang matatanggap sa Diyos. So God bless! Sana po itong munting paalala na to, eh maging parang sanggol tayo. Yung bang willing tayong matuto. God bless!